Dalawa na po, ito na si Serena at si Cheska. Sandali lang, Cheska, ha? Sandali lang, ha?
Okay.
How old are you?
I am five years old.
Okay. That's nice. I'll talk to you later, ha?
Okay.
Okay, can you wait for a while?
Okay.
All right. You wanna sit down?
No thanks.
But uh, I have something for you so that you cannot, uh, you, you, you have to wait for long uh, time. Okay, Tagalogin ko na. Nahirapan na. Okay. <laughs> All right. Upo ka muna. Nahirapan na ako. Okay. <laughs> Oh, Cheska, you, you sit first, ha? You, you wait for your turn. Okay. Okay. Okay?
Okay.
All right. Thank you. Here we go. Here's Serena. Hello, Serena. How are you?
Hello, Kuya Will.
Hello. Ilan taon ka na?
Seven years old.
Oh, seven years old. Wow. Ang ganda naman ng attire mo. Ang ganda ng boots mo. Ang ganda ng shorts mo. Yung shirt at naka-jacket ka maong. Sino nagbihis sa'yo niyan?
Tita ko po.
Tapos, ang ganda ng hair style mo. Sino gumawa sa'yo niyan?
Mama ko.
Okay. Hindi ka ba nila niloloko?
Hindi po.
<laughs> Ah, akala ko lang, okay. Ano gusto mo maging paglaki mo na?
Maging teacher!
Bakit gusto mo maging teacher?
Para maturuan ko lahat ng mga bata.
Ha?
Para maturuan ko lahat ng mga bata.
Mga teacher ba yon? Ah, mga teacher pala yon. Mga dakilang teacher. Lahat kayo, teachers? Anong ano? Saan kayo mga teacher? Saan?
Ah, teacher po ako sa Minuyan Elementary School from San Jose del Monte, Bulacan.
Lahat kayo, hindi?
Y- yung mga kasama ko po ay future teacher. Mga estudyante po sila ng education.
Ah, talaga?
Opo.
Wow, future pa lang pala eh. <laughs> Hindi bale. Owen, bigyan mo ng ten thousand ang mga future mga para, okay, para meron kayong ano.
Thank you po! Thank you po, Kuya Will! Salamat po, salamat po. Pandagdag na po sa tuition fee nila to.
Ah, talaga?
Opo, may summer class po kasi sila.
O, bigyan mo pa ng ten thousand, twenty thousand na.
Salamat po! Salamat po! Salamat po, Kuya Will! Salamat po!
Okay, makadagdag ng pang-aral nila, ha?
Opo, salamat po.
Okay na.
God bless po.
Okay, thank you. Alright. O, Serena, gusto mo maging teacher? Kita mo, magiging ganun ka, oh. One day.
Hindi na, hindi naman po ako dyan nag-aaral eh.
Hindi, ibig ko sabihin, magiging teacher ka din. Kita mo, nung sinabi ko, teachers, masaya sila. O, di ba? Pero, saan ka ba nag-aaral?
Sa Mabini!
Okay, sa Mabini. So, gusto mo talaga maging teacher. Ano ba ang trabaho ng mami mo?
Housewife.
Si Daddy, ano trabaho?
Barangay official.
Ah, barangay official. Ano siya? Kagawad? Barangay captain? Ano siya?
Barangay captain.
Ah, captain siya. Sige, pakilala mo sino kasama si Rina?
Pinapakilala ko po ang pinaka-supportive kong pa- mama, si Mama Maria.
Mama Maria o Marina?
Maria.
Maria. Ah, Mama Maria, hello. Good evening ho.
Hi, hi Will.
Hi.
Ah,
Ano gusto niyo sabihin kay Serena?
ah, M C, wish mo pumunta rito, di ba? Ginalingan mo.
Apo.
Oh, yun, dito ka na. Sana pakita mo yung galing mo, tsaka yung sa pag-aaral mo, continue ang ah, pakita mo ng magandang ano, grade. Ah, I love you, baby. Dito na kami lagi ni Papa tsaka ni Mama.
Ano gusto mo sabihin kay Mama, Serena?
Mama, thank you kasi lagi mo sinusunod yung mga salita ko.
<laughs> Galing. Ano pa? Yes, sige pa.
I love you, yun lang.
Kay daddy mo, kay Papa, nanood.
Sinusunod niya rin po yung, sinusunod niya rin yung mga salita ko eh.
Ah, talaga? Ba't ano ba yung mga yun? Ano ba yung mga salita mo? Katulad ng? Ano yun?
Hindi ko na naalala eh.
<laughs> O, sige. Ano talent mo?
Kakanta po!
Sasayaw. Ito na po si Zarina.
Kakanta lang po.
Ha?
Kakanta lang.
Ah, sorry. <laughs> So, ka, kakanta. Dali, Zarina, kakanta ka lang.
Apo.
Ah, bakit hindi ka sasayaw?
Apo. Ayoko eh.
Ah, okay. Ayaw na. Kakanta lang siya. Serena, kanta na. <laughs> Cute eh.
Hanggang ngayon ay ala-ala sa tuwina. Araw nating nagdaan, ngayon'y muli tayong nagkita, puso ko'y anong sigla at saya. Ngunit bakit ngayon lang nakita? Kung kailan tayong dalawa, kapwa di na pwede ba bang magsama? Sayang na sayang talaga dating pag-ibig na alay sa iyo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan.
Sa iyo. Damdam.
Okay.
Thank you po.
Alright. Thank you, Sarina. Meron, meron kang gift, ha? five thousand ha, para sa'yo, ha? Bibigyan ko kay mama mo, ha? Thank you, Serena. At you have a joke?
Bakit po, bakit po kayo nakatingin sa akin? Galit po ba kayo?
Yep. Hindi. Nagagandahan kasi ko sa'yo. Ang ganda-ganda ng hair mo.
Pwede nga.
Oo nga! How do you find her hair? Hair, Cheska?
What?
How do you find her hair? How was it? Is it nice?
Very nice.
Oh. Oh, what do you say to Cheska in English? Kaya kita tinitingnan. Hindi ko ba?
Thank you.
Oh, yun, tinuturuan ka niya, oh. What do you tell her?
Di ko po alam eh. Kung ano sasabihin ko eh.
Oh, ano? Gusto mo sabihin, from the heart. Sabi niya, maganda daw yung hair mo.
I thank you.
I thank you.
You're welcome.
You're welcome. Oh, ang sagot mo sa welcome?
Nahirapan ako, Tagalogin ko na lang.
<laughs> Okay. At least honest siya, ano? Tama, honest ka. Okay na. Okay na tayo.
Kuya Will, may bubulong ako sa'yo.
Ano?
Ang cute-cute mo talaga.
<laughs> Thank you. <laughs> Naglalaro ako ng mga to, ha? Thank you. Ang cute-cute ka. Ano pa? Meron ka bang gusto sabihin?
Kuya Will, alam mo ba, idol ka ng lola ko.
Oh, hindi na bago yon, darling. <laughs> Ano pa ang lola mo?
Lola Mila!
Hello, Lola Mila. Hello po sa inyo. Kamusta po kayo? Lola Mila ano? Mila ano?
Lo-
Lola Mila ano? Apelyido?
Lorica.
Loica?
Lorica.
Lorica, Lola Mila, Lorica. Hello.
Pwede po ba paba- batiin niyo po yung lola ko?
Binabati ko na nga kanina pa, hindi kayo nakikinig. Lola Mila nga ako ng Lola. Hello? Hello? Mm, okay na. Are we going to play? Are you ready, Cheska? Let's play, huh? If you know the title of the song, you just have to push this buzzer, okay? You push like that, huh? All right.
Okay.
Okay, alam mo na. If you know how to answer, you push the button. You know, you understand that?
Yes.
<laughs> Oh, come on. Ah, chamba ka. All right. Come here, come here. Let's play the game. You know how to play the game? All right, Cheska, you know, you know how to play the game.
Yes.
If it's titled, titulado, it means the title of the song. Sino to means who sing the song, okay? You understand that?
Yes nga eh.
All right, let's play the game. Kantanong! So Huh? Sing na to. His who song to sing? <laughs>
Charice Pempengco!
What?
Charice Pempengco nga eh.
Okay, correct. One point. All right. Oh, come on, Cheska. Listen, huh? You have to be fast, okay? Oh, here we go. Next. Kantanong. The title of the song, Cheska, Serena, Serena, Titulado.
Tara, let's!
Ha?
Tara, let's!
Cheska, thank you very much. Nice meeting you, baby, okay? All right. Okay, Serena, pasok ka na. Dito ka na. We have Angel, Jomark, and Serena. Okay. Oh, Cheska, Cheska, na, na, oy, kunin nyo. Nalilito eh, okay? Thank you very much, baby. Okay, alam niyo na gagawin nyo. Lahat kayo, meron kayong regalo. five thousand each. Bibigyan natin sa inyo mga mami, okay? Angel, Jomark, Serena, kamay sa mga puso. Isang tamang sagot lang. Para sa ating jackpot. Here we go. Kamay sa puso, Angel. Kantalong! Titulado!
Siyempre!
Jomark, Jomark.
Siyempre!
Ha?
Siyempre!
Siyempre, ikaw ang maglalaro. Go!
Wow, Jomar! Congratulations! Ito ang iyong ten thousand pesos at alam mo ba, Jomar, meron ka pang three thousand worth of gift certificate.